Sir, ang inyong ipapatherapy today?
Yung likod ano po.
Pananakit po nitong uh, mid back to low to upper back.
Mm. Mm. Hanggang mm, dito.
Mga balikat at batok. Gaano katagal niyo na po ito nararanasan?
Mm, medyo matagal na po, pero this, ngayong linggo po ito, sobrang sakit po talaga. Eh, mataas naman po ang pain tolerance.
Kaso sobrang sakit pa rin para sa'yo.
Sakit na po ako.
Kailan po nagsimula yung sinasabi niyo nga sobrang sakit?
Mga one week na po.
One week.
Yan pa rin.
Alin po? Pero nga po. Ito. Habang nakalingon ka sa kanan, itong likod na ito ang sumasakit. Gaano kasakit ito?
Oo.
Kung i-rate ng one to ten, number ten pinaka-painful.
Ten po. Ten.
ten na yan, nakalingon ka lang sa kanan. So, na tungo po.
Ang sakit po.
Saan masakit?
Yun pa rin po.
Itong part ito po.
Mm.
Habang naka... Ito po ay i-rate ng one to ten. Gaano kasakit to?
At ten po, masakit po talaga.
Ay, masakit?
Mm, yun pa rin po.
Saan? Dito doon pa rin, same part na yun.
Oo.
Gaano kasakit po ito?
Ah, masakit po.
Mga ten din.
Opo.
Yes?
Dito pong iba po.
Ito.
Mm.
Gaano kasakit yan?
Mga seven din.
Sige.
Ah!
Saan masakit?
Masakit yun po pa rin.
Dito. Dito sa parting to?
Mm, yun po.
Gaano kasakit yan sa?
Ah, ten po. Masakit.
Sa kanan, lingon din. Saan?
Iyan na po. Masakit na.
Dito din.
Mm.
Good.
Oh.
Hinga. Yung sa kanan. Sige. Sabi mo po kanina, merong number ten na masakit dito sa gitnang bahagi.
Pero ano, mm, masakit pa po, pero kaya po.
Kung number ten kanina, may mga ilan na lang.
Ito na lang po. Hirap-hirap lang.
Okay.
Pero
So, sabi niya po kanina, meron ding number ten na pain dito sa likod mong ito.
wala po.
Wala. Same, number ten.
Wala din.
Meron maramdaman pain. Sabi mo po kanina, merong number seven na masakit dito.
Wala.
Sabi niyo po kanina, merong number ten na pain dito.
Mga nabawasan naman po.
Mga ilan?
Six, seven, mga ganun.
seven. ten yan.
Ganun din po.
<clears throat> seven. Kamusta po kayo? Pakiramdam after ng therapy?
Medyo gumana naman po.
Gumaan naman, okay.
Mm.
So,